Hello, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Yes, muli ito po si Nonski Taboso. Mayroon na naman po tayo bagong pasok na nagngangalang na si Awag daw pakilala ang pangalan. So bigyan natin ang kanyang initial name is L N N ng Pasig para sa kanyang kailangan daw palayain ang kanyang alam na boyfriend. Pakinggan niya. Yung gusto mo pa na yung tao, pero pinalaya mo na. Minsan kahit mahal mo pa yung isang tao, pero hindi ka na pwede manatili sa buhay nila. Dahil sa totoo lang daw, hindi ka na daw uh, parte ng buhay niya. So, wala ka naman ibang option kundi ang palayain yung tao na akala mo na makakasama o makakasama mo habang buhay. Pero ganun naman talaga, di ba? Kahit anong gawin, kapag nagmahal ka, normal lang ibibigay mo yung kalayaan para maging masaya siya. Sa totoo lang, pag nagmahal ka naman kasi, kailangan mo talaga magsakripisyo. Magsakripisyo para sa para sa iyo o magsakripisyo para sa kaligayahan niya. Pero guys, ang malungkot lang ay wala ka ibang pipilian kundi ang masaktan at magpalaya.
Kasi alam mo sa sarili na masaya na siya. Kahit wala ka. Kaya lang minsan, mahirap lang talaga tanggapin. Sa totoo lang, kahit ako nasasaktan sa kwento ni Miss L N na sabi niya na hindi ka na talaga daw parte ng kaligayahan niya. Muli ito po ang pagtatapos ng kanyang lihim, ng kanyang buhay. Miss L N ng Pasig, ng title, Kailangan Palayain. Yes, magandang magandang hapon po, ah, umaga po. Muli ito po si Nonski Taboso ng My Only Love Karaoke. Dito lang po sa Wishing Apps. Magandang magandang umaga po. God bless you all.